Ayan, kung napapansin nyo, ito na yung panahon natin ngayon. Napakaaliwalas na ng panahon at sana po ay tuloy-tuloy na hanggang nasa summer, mga kaprobinsya, para ito ay magkakaroon lang ng minsan na ulan. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, walang sawang nagsusupport. Salamat po sa inyong lahat. Ano na ba mo? Good morning, mga kaprobinsya. Ayan. <laughs> Umaga na po, mga kaprobinsya, at talagang alas 6 na naman ng umaga, no? So siyempre, ang buhay natin dito, pag hindi tayo magsikap, wala tayo talagang magagawa. So, ayan, isa lang kape yung nainom ko, tapos lakad na agad. Ito yung buhay namin, mga kaprobinsya, ngayon, no? <laughs> Dito sa Davao ngayon, napakahirap po ng sitwasyon kasi palagi po talagang umuulan. Ito na po yung problema namin ngayon eh. At saka hanggang ngayon, kahit ngayon ang Davao de Oro po ay nasa state of calamity siguro sa baha. Pero dito sa amin din, ganun din, no? Napaka-ulan po dito sa Davao City. Halos araw-araw, gabi-gabi, ayan, umuulan. Napakahirap po.
Dito sa amin, mga kaprobinsya, pag lumabas na yung araw, napaka-enjoy namin kasi masaya kami talaga. Kasi po, alam nyo, sinong hindi masaya dyan? Marami po talaga kaming hinihintay na mas maganda yung panahon kasi marami kaming dapat gawin. Halimbawa na lang yung pagbilad namin ng kakao. Ayan. Ito yung isa sa mga problema. Pag tuloy-tuloy yung ulan, siyempre hindi mabilad yung kakao. Masisira talaga, mga kaprobinsya. Kaya minsan, hindi na lang namin muna i-process para magiging buto-butuhin yung kakao, mga kaprobinsya, kasi nga po masisira po talaga. Ayan. Kasi walang araw. Pero kung lumabas naman po ang araw dito, napakasaya po namin kasi ito yung mga panahon na parang nai-enjoy kami kasi minsan lang talaga kami makapag-araw dito. Dito sa amin, mga kaprobinsya, talaga ang napakalamig po ang panahon. Ayan. So sa mga tag alas 6 ng umaga, ayan, napakalamig na po ng panahon dito. At saka kahit na hindi alas 6, buong araw talaga magkakaroon ng malamig na panahon. Dito mo lang matatagpuan sa amin yun. Na napakalamig, parang naka-aircon ka na talaga. Oo. Hindi pwede dito na wala kang jacket kahit na kami taga dito talaga. At sasabihin natin parang sanay na po kami sa lugar na to. Pero sa totoo lang, gumagamit pa rin kami ng jacket, sweater, ganon, para maibsan yung lamig. Kasi pag nakalamig na talaga dito, napaka lamig talaga. <laughs> Pero kung kami makapunta doon sa ano, sa lungsod or sa city, ayan, para po kaming naliligo ng pawis kasi hindi kami nasanay doon sa ano, sa city. Pag andun kami, napakainit kasi doon. Kaya pag magpunta kami doon, parang ayaw namin ng buong araw. So, mayroon na time na uuwi kaagad kasi mas maganda talaga, hanap-hanapin talaga tong lugar na to. So, ganun yan, mga kaprobinsya, dito. Napakahirap ng daan. Kanina pa ako dito pero ayan, parang kasi napakaputik po talaga. Imagine mo yung mga putik dito. Grabe. Ay, nako, hindi, walang baha dito pero kaso lang yung mga putik, grabe talaga.
Mga kaprobinsya, yung last week dito, nagkakaroon ng mas malaki na natagpuan ko dito, mga kaprobinsya, yung malaking ahas. Hindi ko alam kung anong klaseng ahas, pero napakalaki po talaga. Siguro sawa yon or ano yon. Basta <laughs> importante, safe ako nang nagdaan dito, mga kaprobinsya. Ang lapit na lang talaga. Siguro naana lang siya sa usa ka dupag yun na nakustungod sa ulo gyud sa bitin. Pero salamat gyud sa Ginoo, no, kay safety kaayo ko. Diri oh nga side diha gyud yo kana. Nag-ano siya, nagliko siya, mga kaprobinsya ba, diri nga side. And mao na hanggang ngayon parang nakakabahan pa ako magdaan dito kasi napakaano po talaga. Oo, napaka-delikado po talaga, may ahas po dito. So, buti na lang nakita ng anak ko yung ano, yung ahas. Pag sabi na pa may bitin. So, ayan, nag-atras ako kaagad. Umatras din yung ahas. Napakalaki po talaga, mga kaprobinsya, dito. As in, napakalaki po talaga. Sa totoo lang. Siguro ahas or sa ano yon, yung tinatawag namin dito na hindi pa cobra, hindi kasi siya itim eh. May pagkayilo daw sabi ng anak ko. So, yan, para siguro yun, parang ano talaga yun, yung sawa. Buti lang kung sawa, no? Kasi hindi siya delikado. Pero dito, mga kaprobinsya, may nakikita na kami dito na tinatawag sa amin dito banakon. Nakakatakot, nakakatakot din yun. At saka hindi yan aatras pag may tao. Pero yung sawa, pag makakita yan ng tao, takbo yan kagad. Yan. So, ito yung mga experience ko dito, mga kaprobinsya, sa bukid namin. Yan, napakahirap po talaga pero wala tayong magagawa, di ba? Importante lang, palagi tayong magsikap, ma-enjoy sa buhay natin, di ba? Habang may buhay pa tayo. Yan. Sana po, mga kaprobinsya, tuloy-tuloy yung panahon namin dito, no? Kasi sobra na po talaga yung panahon namin. Lagi namin nararanasan yung ulan at saka yung pagkalamig ng panahon. Ayan, mga kaprobinsya. So ngayon, pinapakita ko lang po sa inyo yung panahon natin. May sinag na ng araw. Ayan, napakaganda na po yung tingnan yung paligid natin pag may naarawan na. Ganun, mga kaprobinsya.
Ayan, kung napapansin nyo, ito na yung panahon natin ngayon. Napakaaliwalas na ng panahon at sana po ay tuloy-tuloy na hanggang nasa summer, mga kaprobinsya, para ito ay magkakaroon lang ng minsan na ulan at makaka-enjoy na pagtatanim natin ng mga strawberry. Kasi ngayong panahon hindi pwede magtanim kasi sobra na ng ulan. So dito mas maganda talaga na magtanim ng medyo tama lang ang panahon, yung may ulan at saka may init po, para tuloy-tuloy po ang pagtakbo at ang paglago ng ating mga produkto tulad ng pagtatanim ng ating strawberry, mga kaprobinsya. So ayan, makikita nyo dito at napapansin nyo yung dito sa likuran ko, napakasarap tingnan kasi nga may mga paulap-ulap pa dyan sa likuran ko. Ayan, napakaganda po talaga. At saka yung napakaganda ng simoy ng hangin dito, mga kaprobinsya, at siyempre pa yung ano dyan, oh, yung araw dyan na napapakita na natin. Ayan. Medyo ano tayo ngayon, oh, ayan. <laughs> So sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, salamat po sa pag-subscribe nyo. Siyempre, hindi lang yan. Follow na po and then manood po tayo ng mga video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, walang sawang nagsusupport. Salamat po sa inyong lahat. Wow! Ayan. Dito, mas maganda dito, mga kaprobinsya, magpainit ng init. Ayan, magpainit sa araw. Kasi napakalamig talaga. Kagabi, nagmedyas ako at saka nag-pajama, nag-sweater, natulog. Napakalamig talaga at dalawang kumot yung pinag-ano ko, Eh, kinumot kasi napakalamig talaga dito, mga kaprobinsya. Yun ang hindi namin ipagpapalit. Marami na talaga dito na pumunta kung saan saan, nagpunta sa Davao City, sa city mismo nagtira, pero bumalik dito sa Maracan kasi napakaganda talaga dito. Ma-surprise ka talaga. Maraming mga tao na nagpupunta dito. Sabi nila, mas maganda talaga pag dito sa Maracan, no? Marami na rin mga tao dito nagbibili ng mga lupa, nagbibili ng house and lot o ganon para tirahan lang, mga kaprobinsya. Kasi nga, hindi ikakapalit yung lugar dito. Napakasarap dito pag lalong-lalo ganito, maganda ang panahon, di ba? So ayan, mga kaprobinsya. Iwas pollution dito, mga kaprobinsya. <laughs> Wow, ayan. Ganda ng panahon. Ayan, video na to, i-subscribe and pindot sa notification para bawat upload natin, magiging upload natin, magiging ma-enjoy tayo kasi maraming nanonood sa video natin. Ayan. So, ayan. Benstv20 at i-click ang notification bell para updated tayo sa lahat ng mga video na ina-upload ko. Hanggang dito na lang, mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat po. God bless sa ating lahat. Tayo mabuhay.